Hello, mga friends! Welcome, welcome to my small channel. Na late upload ni siya kay wala na ko makita og nalipat ko sa gallery. Kini nga video mo ni ang niaging parada sa Davao. Ganina, mga friends, didto ko sa Roxas Boulevard. Didto man ang starting point o magsugod ang parada. Mao na nga didto ko nag-standby primero. Pero akong na-realize nga mas maayo nga didto na lang siguro ko mag-standby or magpaabot sa Rizal Park. Mao na nga niana ko, diri na ko nag-standby, mga friends. Kini karon inyong nakita, mga friends, nga wala pa kayo mga tao kay wala pa man nag-abot ang mga nangapil sa parada. Mao na nga ang mga tao medyo nihit-nihit pa. Pero karon medyo nag-anam-anam na kadaghan. Ganina sa didto ka sa Roxas Boulevard, nakita nako nga daghan ang nagparticipate sa parada. Ah, diri man ang ending, diri ang ending magkuan, magbibo ang ending diri. Diri. Oh. Gwapo kay po diri oh. Ikapoy na ko ganina sa Roxas Boulevard, kapoy na ko. Unyang gabi yan eh, nanapoy kuan, nanapoy dako nga paghimuon nga kuan kanang mga palabas ba, palabas. Oh, dan gwapo di kay diri gid mag-standby ang mga kuan. Diri ang ending nga standbyanan. Gikan sa parade, diri sila katapusan oh, daghan kay tao oh. Tindaghan ng tao. Asa mo dapita mo standby ha? Muni karon ang mga panghitabo ron sa Davao City. Bibo kay sa nga tanan no, bibo kayo.
I'll stay with me. Don't stop the beat. I'll stay with me. There's a light I think of you. My heart beats to rhythm of his song. My heart beats to rhythm of his Escape me.
Escape me, escape me.
Escape me. You're leaving me with no defense.
I don't care about the consequence.
I don't have hesitations when I'm with you.
We dance like we have no choice.
We dance like we have no choice.
Don't you know, don't you know?
Wrap your arms around me.
You know you have control.
Wrap your arms around me.
'Cause now darling, boys don't cry, boys don't cry. I'll just dance alone. I don't care about the consequence.
I'll stay with me. I'll stay with me.
I don't care.
Don't stop loving.
'Cause now darling, boys don't cry, boys don't cry.
Kining inyong nakita, mga friends, nag-prepare ni sila para sa usa ka dakong event karong gabii. Ang ilang pag-prepare, mga friends, okay kay sa tanan, basig na si Elias siguro. Pero mga friends, ambot lang kani mga Davaoeños kung moangay ba sila kang Elias. Pero ganina samtang naglingkod-lingkod ko, niingon man to mga gwardiya nga basig si Elias unya, niingon dayong mga tao og si Elias daghan kay tao diri. Pero katong mga nao nga ako nakita, dili mo to taga Davao. Pero mga friends, ambot lang ka og si Elias ang mag-perform, no. Daghan siguro kay tao, no. Kay maayo man kay siya musaya og pina-attractive kay sa mga babae. Hunahunaan ninyo, ang mga babae mo apil pa gani kung si Elias mag-perform. Unya, mga babae pa gyud nga sexy kay sa nga tanan. Nakita man pud nako sa mga videos, friends, sa Visayas ug sa Mindanao nga kung si Elias mag-performs, no, ang mga babae manakas stage ug moapil og sayaw sa iyaha. Ambot lang ka, no, ngano inana man siya kasikat, no?